What's up mga Kaluds Idol? Nandito tayo at magluluto tayo ng pansit. Papansit natin sa mga dumarating mga Kaluds Idol. Ayan mga Kaluds Idol, like and share sa aking uh, ginagawa sa araw-araw. Sa ating mga upload mga Kaluds Idol. Ayan, thank you very much. Ayan, ikot mo na.
Ano pong sahog niyan, Lods Idol?
Manok, uh, manok at saka uh, kunting gulay. Yan ang, yes of course.
Masarap ba yan? Ano pong nagpasarap dyan?
Yan ang nagpapasarap dito. Ayan ang uh, magic sarap.
<laughs> Okay, thank you.
Yan doon, ikot na sa kanila.
Ito po yung aming, ano tawag nito?
Tahanan.
Pamangkin ni Lods Idol. Ito pa yung isa. Tapos ito pa yung, ano ba?
Isa pa, isa pa.
Isa pa. Tapos ayun pa po yung isang nag-iisang
Tita.
Ano, pag-ibig, hindi, pag-ibig ni Leo.
housewife.
Leo Vlog.
Nag-iisang pag-ibig ni Lods Idol.
Ah, hindi man lang ngumiti eh.
Salamat po Lods Idol sa panunood palagi kay Lods Idol.
<laughs> Hindi man lang lumiti.
<laughs> Um, please uh, share this video.
Sabi, sabi niya pa naman, parang napigil-pigilan eh. Share, share and subscribe.